Mga ka-joust, mainit na naman ang aksyon sa P V L Reinforced Conference dahil may paparating na bagong wave ng imports at mga bes, mukhang handa silang pasabugin ng Araneta ngayong Lunes. Sino-sino nga ba itong mga bagong foreign reinforcements na ready magpakitang gilas? Tara, himay-himayin natin yan! Unang laban ngayong four p m, bakbakan ng P L D T High Speed Hitters kontra Capital One Solar Spikers. At eto na, mga kaibigan, dalawang debuting imports ang magtatapat. Para sa P L D T, ang Russian powerhouse na si Anastasia Bavykina at sa kabila, ang Ukrainian spiker na si Oleksandra Bytsenko ng Capital One. Si Bavykina, galing pa sa Yenisei Krasnoyarsk sa Russia Super League. Ibig sabihin, legit itong scorer na to. At swak na swak siya sa sistema ng P L D T na di lang may momentum, kundi dalawang sunod na championship pa sa on-tour at invitational. Grabe, sweep pa yun ah! <laughs> Supported pa siya ng mga solid locals tulad nina Kim Kianna Dy, Majoy Baron, Mika Reyes at Dell Palomata. Plus, si Savi Davison na Filipina-Canadian. Parang all-star lineup na to, mga bes. Pero syempre, di magpapatalo ang Capital One. Bytsenko naman, isang veteran sa European clubs, ready dalhin ang Solar Spikers sa panalo. At may kasangga siyang mga promising locals, Bella Belen, Laila Cruz, Trisha Genesis at Jorelle Singh. Mga batang gutom sa breakthrough. Pagdating naman sa six thirty p m main game, grabe to, high-flying showdown. Choco Mucho Flying Titans laban sa Cignal H D Spikers. Sa Choco Mucho side, abangan si Anyse Smith, ang American high flyer na dati pang naglaro para sa A V C Champions League para sa Fight Club na Nakhon Ratchasima. Aba, explosive to. Ready niyang buhayin ng Flying Titans matapos yung um, medyo malungkot na tenth place finish last leg. Kasama niya sina Kat Tolentino at Maddie Madayag para sa leadership. Plus, depth ng bench with Isa Molde, Des Cheng, Aduke Ogunsanya, Mean Mendrez at Dindin Manabat. Solid comeback team to, mga bes. Pero teka lang, sa kabilang side naman, Cignal, may bit-bit ding mabigat na import. Meet Eva Chantava, thirty-four years old Greek veteran na sanay na sanay sa European at Asian leagues. Power, experience at composure. Yan ang dala niya sa Super Spikers. Supported pa siya nina Vanie Gandler, Erica Santos, Heather Guino-o, Tin Tiamzon, Jackie Acuna, Rosalyn Aquino at rookie Erin Pangilinan. Grabe! Loaded din ang Cignal!
Kung titingnan natin ah, sobrang taas na agad ng bar sa Reinforced Conference. Nauna nang nagpasabog sina Eli Rousseaux ng Farm Fresh na thirty-eight points, Anna DeBeer ng ZUS Coffee na thirty-seven points, at Annie Mitchem ng Akari na thirty-three points. Kaya ngayong Monday, pressure is on! Kailangang tapatan o lampasan ng apat na bagong imports na to ang mga nauna. Hindi lang basta debut, kundi statement game ang kailangan nila para mapatunayan na kaya nilang buhatin ang mga teams nila sa championship race. Kaya ayan mga ka-joust, apat na imports, dalawang explosive matchups at isang mainit na Lunes sa Araneta Coliseum. Sino kaya ang unang magpapatunay na worth the hype? Comment nyo sa baba kung sino ang bets niyo. Team P L D T, Capital One, Choco Mucho o Cignal? At kung gusto nyo ng mas maraming ganitong P V L updates, analysis at highlights, don't forget to like, share, and subscribe mga idol! This is Joust Volley, your volleyball plug. See you sa next rally!
Meron kasing code dito sa amin.
Oh, kasi sige, eh, sample, sample.
Kasi kapag ka gagantuhin ko lang siya, ayaw, di ba? Green na yon. So, merong code dyan.
O, kanta naman, oh.
I promise I will share my life.
You know what? You better sing along, alright?
Ako'y nasa kalapit, alas siyete ng gabi. Nakilala ko tuloy itong magandang babae. Bibigay sa aking mga mata. Ang di ko lang alam, kumalat sa akin ng nagtuturo na siya. Nagpayabang, nagmimini siya kumanta.